Hello! Welcome to Libra Philippines. Ayan, so reading natin to for Libra ha. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Ayan. Take only what resonates, guys. Bale, hindi to magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. So, kung hindi ko nakuha yun sa'yo, okay lang yun. May next reading pa tayo. Kung gusto mo, check mo na lang yung ay, sorry. <laughs> Check mo na lang yung ibang videos or yeah. Pwede na mag-next video eh. Anyway, ma-appreciate ko kung mag-heart ka, magla-like, magsusubscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. And meron tayong channel, bagong channel. Ay, hindi pala channel. Page, Facebook page. Sana tulungan mo ko mag-grow doon ha. I-follow or i-like mo din ako doon sa Facebook page. Meron nga pala ako doong pinost about mag-comment ka lang. Tapos pag napansin ko yung comment mo, napili ko yung comment mo, bibigyan, bubunot ako ng isang card for you. 2 to 3 cards, 1 to 3 cards, ganun. Comment mo lang yung question mo. Anyway, let's start your reading, Libra. Okay. Thank you nga pala sa mga nagko-comment, guys. Sobrang natutuwa ako sa nagsasabi. Ang dami niya napapansin. Napapansin nila gumaganda daw ako. Wow. <laughs> Sana all. Well, sasabihin ko na ang secret. Ito. <laughs> Wait lang. Charan! Oh. Self-love. Rose quartz. That's what I am always wearing. At saka, kinoconnect ko talaga yung sarili ko with that crystal. And, if you want to avail, meron akong available na mga rose quartz na ganito, bracelet, braided bracelet doon sa aking TikTok, Unipri, TikTok shop. Yan. Diyan ka pwede mag-avail. Cleanse and bless and charge yung mga crystal na yan. So, makasigurado kang mas mapapadali yung self-love sa'yo. Kung gusto mong achieve yung ganito, <laughs> yung patuloy na pagganda ng tsura mo. Self-love yan. Anyway, kunin natin yung main energy mo to sa person mo. Love reading to ha. Yung iba kung gusto mo ng career reading, etc. Nakalagay naman yun sa title. Pag minsan gumagawa ko ng ibang video na hindi naman siya love. Pero yung almost daily kasi natin is love. Nine of Bows is here. Two of Arrows.
Queen of Vessels. Nakakita tayo dito ng parang, I mean, I like this energy kasi you are a Libra, pero dito sa part na to, hindi ka nagiging Libra. Bakit? Kasi actually Libra, gusto ng Libra is like peacefulness eh. Ayaw niya ng magulo. As much as possible pati, pag may situation na nagkakagulo, halimbawa yung kaibigan mo, nag-away, hindi ka para kumampi sa isa lang. What you will do is as much as possible, ikaw yung nandun sa gitna. Diba? Tapos, pakikinggan mo yung side nung isa, pakikinggan mo yung side nung isa. It's like, wala kang kinakampihan. Kasi gusto mo at peace lahat. And dito, because of that kind of attitude, tendency yung mga Libra, hindi rin sila makapag-decide. No? They are indecisive. No? Anong side ba yung dapat gawin? Sino ba dapat piliin? Ano ba dapat gawin? Diba? Kung may choices ka, hindi ka makapag-decide. Na yun ang mas nagpapatagal sa'yo minsan, yung mga kailangan pa na yung opinion ng iba, ano ba sa tingin mo, ano ba yung mas mag-workout sa akin, tingin mo ba ganito, ganyan. So, ang tendency, yung decision mo natatagalan. Diba? So, at kung bakit ko sinabing nagiging maganda yung energy mo dito kasi parang hindi ka na Libra, kasi nandito yung decision mo na parang pagdating sa love, gagawin ko to, ipupush ko to, or it's like do or die. Gagawin ko or hindi, ito, kung cut off, cut off. Tapos. Kung ipupush ko to, ipupush ko na to. Tatanggalin ko na yung iba. Ito na talaga yung choice ko. So, this is you making choices. And I love your energy. Dapat naman talaga minsan may choices or namimili ka. Kasi alam mo, pinaka-message na natutunan ko nitong solar eclipse and pag-a-apply ito sa mga Libra is that yung not making a choice is a choice. Diba? Napakaganda ng message na yun. Pag di ka gumawa ng desisyon, yun ay pinaka-desisyon mo. Ang hindi gumawa ng desisyon at all. Diba? So, this is you na willing ka na mag-take ng action or mag-desisyon. Sino ba to person nakakonect mo pagdating sa love? Kuha tayo ng message pagdating sa love.
Pagdating sa love, Ten of Vessels, happiness is here. Four of Vessels, boredom. Iba yung nakuha ko doon. Ten of Vessels is, yeah, clarified by, ay, clarified. Bottom of the deck is the Hooded Man. This is Virgo energy. Diba? Ano nakikita natin dito? Maybe in a home, in a family situation, itong taong to, hindi na siya masaya. I'm bored. Gusto ko mag-grow. Hindi ako nag-grow dito. Parang ganun. Itong person na to could be in a situation wherein gusto niya maging masaya. And maybe with regards sa home, with regards sa buhay niya ngayon, hindi siya masaya. Diba? Parang gusto niya ng maybe adventure. Oh, well, yeah. <laughs> Kailangan kong patayin yun. Ako lang kasi tao. Ay, hindi. I mean, tulog na yung iba. Alas 4 na ibig sabihin. Wait lang. 4 a.m. Wait po ha. Papatayin ko yung alarm. Okay. I'm back. Kumuha na rin ako ng tubig. Wait lang. Ayan. Balik tayo sa reading. Ay, wait lang. <laughs> Movable kasi yung table ko. So, ilalapit ko lang sa akin ng konti. Ayan. Saan na tayo? Ayun. Emotions. Ano yung emotions niyo sa isa't isa ng taong to? Three of Stones is here. King of Bows and Shaman. Okay. Okay. Nine of Arrows. Ten of Arrows and Nine of Bows. Okay, emosyon mo sa kanya. King of Bows is here. Magulo. Actually, magulo. There's something here na dapat mag-end or gustong mag-end. Pero minsan, Parang hindi mo kaya. Parang ganun. Parang hindi mo kaya. Paano pag nag-end na itong bagay na to, anong gagawin ko? Parang ganun. The Shaman is here, so I feel like you are someone who is spiritual na tao and you are connected sa yung spirit guides, angel guides. Pero minsan nakakatakot kasi yung guide nila sa'yo, di ba? Parang, <laughs> talaga ba? Gagawin ko yun? Parang hindi ko yata kaya. Tapos may mga times na parang, hindi, kaya ko to. Maybe some of you may mga lumalabas na sign sa dreams mo, maybe through angel numbers na parang nagiging mas malinaw sa'yo kung ano yung dapat mong gawin, kaya lang minsan di mo magawa. Kasi nga, parang yung iba, pwedeng naguguluhan ka because of other people na involved dito. Okay, pwedeng isa ito sa nakakadagdag. So, itong person na to with the Nine of Arrows, Ten of Arrows, Knight of Bows. Hindi ka, alam mo yun, yung parang, pwedeng dati, mahal mo siya. Or nakikita niya sa'yo na mahal mo siya. Pero ngayon parang, gusto niyang mahalin mo ulit siya or gusto niyang makita ulit sa'yo yung pagmamahal na binibigay mo sa kanya. Itong person na to is, the Nine of Bows is here, mahal ka niya eh. Kaya lang, ngayon mas more on yung takot or yung, parang, mas more on yung ayaw niya magalit ka or ayaw niyang, okay. Nagkaka-problem talaga ako sa aking, ano po eh, extension. Wait lang guys. Ayun. <laughs> Bumalik na. Sorry about that. Anyway. So, may ganun sa feeling ng taong to na parang gusto niyang bumalik yung dati na pwedeng attraction or pagmamahal mo sa kanya or what. Mahal ka niya pero natatakot siya. Parang ganun. And then, Or maybe yung iba sa inyo, pwedeng tinuturuan niya rin yung sarili niyang ayusin yung sarili niya. Like maybe pwedeng mataas or maganda yung pagtingin niya sa'yo, or yung iba ganito ha, dalawang situation nakikita ko. Pwedeng tinuturuan niya rin yung sarili niya mahalin ka ulit. Or yung iba, pwedeng mahal ka niya pero parang kailangan niyang turuan yung sarili niya na maging katulad mo or pumantay sa'yo. Parang gano'n. Pwede kasi nagkaroon ng ending sa inyo. So, this could be an ex-wife, ex-husband energy. Kung hindi man, pwedeng, ayan, pwedeng nagkaroon na ng ending, then pwedeng nagkaroon ng pagbabalik ulit. Pwedeng ganun. So, what will happen in the future for the both of you? Knight of Arrows is here. Queen of Bows. Ten of Bows. King of Stones. Clarify the King of Stones. You know, you're the pole star. <laughs> Alam mo yung wala pa yung reading pero naiiyak na ako dito sa part na ito. I mean, you have to accept the truth. Like, yung energy niya is, I mean, wait lang guys. Ano, medyo masakit lang siya. Nakuha ko yung energy kaya masakit. Knight of Arrows, so nakikita natin yung mabilis kaya, alam mo yun, yung kaya mo. Nakikita natin, you are like a bird here. Okay, you are like the rabbit here. Ito parehong mabilis na animal to. Mabilis na animal. And it's like, pwede ang nakakapagpatagal lang sa'yo is yung paghihintay mo nga sa kanya. Or ang nakakapagpatagal sa'yo kung bakit hindi mo ma-achieve yung mga... Ah! Ano yan? May insekto. Gosh, wait lang.
Wait lang, guys. <laughs> Guys, ano ba kayo? Naiiyak na ako. Hindi siya insekto. <laughs> Nandun na yung feeling, nandun na yung emote-emote nating nalalaman. Nagulat lang ako kasi may buhok. Buhok siya talaga, buhok. Hindi siya insekto. Medyo hinangin lang sa may tuhod ko eh. May kiliti pa naman ako doon. Di ba? <laughs> Anyway. <laughs> Balik na tayo doon sa drama natin, di ba? The Pole Star. So maybe may pangarap ka eh. Tapos, gusto mo ma-achieve tong pangarap nito ka lang dapat, alam mo, ito ha, hindi mo kasi pwedeng pilitin yung isang taong either ayaw or hindi talaga siya yun. Hindi siya ganun. You know? Like, you are the bird here. So, bakit pipilitin mo itong eel? You know, an eel? Yung igat ba sa Tagalog yun? Pipilitin mo yung igat na lumipad. You are someone na kung saan sa, let's say, malayo ang mararating mo, but the eel is just, you know, in the river here, hanggang doon lang siya. Hindi siya pwedeng pumunta sa kung saan. Maybe that is a talent, maybe that is a skills, or maybe that is just yung person mo. Hindi mo siya pwedeng paghanapan ng something na hindi naman yun yung strength niya. Hindi naman siya yun. Diba? And if you want to reach your dreams, either you leave this person, iwan mo siya to reach your dreams, para malayo yung marating mo, para maabot mo yung pangarap mo, makuha mo yung gusto mo. Or to just stay. Ito, nakukuha ko na yung energy. Naiiyak talaga ako sa taon to. With the Ten of Bows, I feel like nandun yung responsibilidad, yung bigat sa kanya eh, na gustuhin man niya na magawa or maibigay sa'yo yung gusto mo or yung dapat sa'yo. Maybe yung pangarap mo. Eh, pero hanggang doon lang siya eh. I mean, you have to accept the fact na hindi siya katulad mo. King of Stones is here. Masakit yun sa kanya eh. Pero parang siya yung nahihirapan kasi nape-pressure siya. Na parang Hindi siya makahabol sa'yo. Na pwedeng may mga times ang baba ng tingin niya sa sarili niya, yung insecurities niya sumasampal sa kanya kasi magaling ka eh. Sa totoo lang guys, ayoko na ituloy yung reading. Naiiyak kasi ako. So, itutuloy natin kasi kailangan pa rin kitang bigyan ng guidance. Grabe. Ba't mo ginagawa sa akin to, Libra? Pinaiiyak mo ko. Anong guidance para sa'yo? Anong message or anong dapat mong gawin? <sighs> Wait lang. I'm back. So, ang dapat mong gawin ay you do have here the balance. You do have here the balance. And the Woodward. Bottom of the deck is the Four of Arrows. Honestly, wala kang dapat gawin. I mean, just allow the divine timing. If it will happen, eventually it will happen. Di ba? Pag nawala sa'yo itong taong to, wala kang dapat gawin. Ibig sabihin, hindi siya para sa'yo. Pag bumalik siya sa'yo, ibig sabihin para siya sa'yo. Or baka pwedeng bigyan ng chance. Pero huwag ka maghahabol. Huwag ikaw lalapit. Huwag ikaw gagawa ng action. Parang ganun. Pag nawala na sa'yo, maybe it's about time na mawala na itong taong to. Kasi nakuha mo na yung mga lessons na dapat mo makuha sa kanya. Okay? Yung iba sa inyo, pag may pagbabalik, I feel like it will be more stronger. Or yung iba, kung hindi man may babalik, may might be someone na magbabalance sa'yo pa sa pagkawala nitong taong to. Like, pwedeng may taong papalit doon.
Na mas magiging balance sa'yo. This is the one na pantay sa'yo or katulad mo. Pareho kayo ng mindset, pareho kayo ng goal, pareho kayo kumilos, pareho kayo ng pananaw sa buhay. So, ito yung mas dapat sa'yo. Pero of course, pag nangyari yon, lahat naman ng ending masakit. Wala namang ending na okay, masaya. Pero minsan, kailangan mo tanggapin yung ending eh. Diba? Kailangan mo tanggapin yung ending. Yung iba, wala kang magagawa sa ending. Dadating at dadating yan. Lalo pag nakuha mo na yung knowledge, nagawa mo na yung, or nagawa na niya yung purpose niya sa buhay mo. Kasi minsan yung tao, dadating yan sa buhay mo, may purpose yan. Ano purpose niyan? May matutunan kang lesson sa buhay na to. Diba? Masakit. Thank you for watching, guys. I love you all. Huwag mo akong kalimutang hindi i-like at i-follow dun sa Facebook, ha. Doon ako mas active mag-post ngayon. So, doon kita asahan na mag-like din ng post ko. Diba? <laughs> Alam ko mababait yung mga Libra eh. Kaya sa inyo ako nagsasabi. Paki-like ako. Thank you. I love you all and bye-bye!